Good morning, good morning. So nandito na tayo sa Deca Homes, Talomo, Davao, no? So mag-uumpisa na tayo sa ating uh, drywall uh, installation. So, yan. So first day natin ngayon at saka na-vlog na natin yung uh, day one natin, yung uh, mga kakailanganin natin sa pag-install ng uh, drywall, ano? Yung mga kagamitan, yung mga tools, at saka itong mga uh, fiber cement, at saka yung mga ito, uh, metal studs, ano? So naipakita na natin, na, na i-vlog na natin yon nung nakarang araw. So ngayon, uh, day one ng pag-install ng ano, no? Papakita ko sa inyo kung paano sa maliit na espasyo, kung paano mag-D I Y ng uh, drywall, ano? So simpleng D I Y lang ito, usapang D I Y, gagawa tayong drywall na dalawang kwarto. So tara, panoorin nyo para matuto kayo.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she pulls me in the night. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The lights so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the as we shout from the top. We're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top. We rise like tall buildings As the chemicals they take us higher. The night's young, and it's just begun. As she puts her hand in mine. We're gonna be two hearts running wild.
Yan mga kabayan, ah, ang pinahawak lang natin dito is uh, ano lang, yung C-clamp. Yan, tingnan nyo. Yan. C-clamp lang muna ang humawak dyan. Pag wala kang C-clamp talaga, mahirap. Napakabigat nito. Pag nabitawan mo ito, napakabigat. Yan. C-clamp lang muna. So, ang gagawin natin ngayon, temporary lang muna natin ng tatlong rivets. Tatlong rivets dyan. Para makuha natin yung clamp. Saka tayo maglagay doon.
Hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun. As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Never pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Yan, ilagay ko na. Yan ang mga kabayan, temporary lang muna. Chine-check lang natin kung okay ba yung installation natin. Yun. Ayan, may ilaw na.
The moonlight, summer sky, it was the best we ever had.
Okay, tapos na mga kabayan, ano? So, yan. Okay na. Pintura na lang kulang. Tapos na yung drywall natin. Dalawang kwarto, yan. Yung sukat dito, yung space, yung sukat dito, gaano ka kalawak, ganun din dito. Tapos yan, dito yung pintuan, tagiliran, tapos yung pangalawang kwarto, yan, may ilaw na. Yan. So yan, ano, tapos na. Pintura na lang kulang. So D I Y lang ito, no? Yan, paano bang drywall. Tapos nag-install tayo ng ano, nag-install tayo ng aircon outlet, yan.
So, hindi pa tapos ito. Ito na lang, uh, rivets na lang kulang kasi kinapos tayo ng wire. Yan. So, yan. Susunod na araw ay uh, mamimintura na tayo. Mamimintura na tayo. Yan. Yan, mamimintura na tayo. Ipiplex natin tong ano, ipiplex natin tong pinturang ito. Yan, pundo. Tapos uh, ano muna natin? Bago natin pinturahan, ano muna natin? Uh, masirihan muna natin. Skim coat muna tayo, no? Tapos uh, sa skim coat, meron tayong kalahating sako doon. Siguro kasya na yon. Kung magkulang man, bibili lang tayo ng per kilo. Meron namang per kilo eh, na skim coat. Yan ano. So hanggang dito lang muna.